Tuklasin natin ang mga misteryo at kahulugan ng mga bubuyog sa ating mga panaginip na nagbibigay hindi lamang ng gabay sa ating karera at relasyon, kundi pati na rin ng mga makabuluhang mensahe mula sa diwa ng ating pananampalataya. Ang pangkaraniwang kahulugan ng pagkakakita ng isang bubuyog sa iyong panaginip ay naglalarawan na oras na para sa trabaho at ang sigaw ng buhay ay nagbubukas ng mga oportunidad sa bagong career. Kapag nakakakita ng mga bubuyog na lumilipad sa iyong panaginip, ito ay simbolo ng trabaho, material na tagumpay, swerte, kasiyahan, at mga malikhaing idea. Baka magulat ka na ang pagkakaroon ng maraming bubuyog sa panaginip ay maaaring magpahiwatig din ng pasensya at ng mga bunga ng iyong paghihirap. Sa pamamagitan ng panaginip na ito, mayroong malalim na mensahe na maaaring makatulong sa pag-usbong ng maraming aspeto sa iyong buhay. Sa espiritual na aspeto, itinuturing na mga banal na nilalang ang mga bubuyog. Kung ikaw ay nanaginip ng isang pulutpukyutan o honey, ito ay nagpapahiwatig ng tagumpay na nakamit sa pamamagitan ng masipag na trabaho, tagumpay at yaman. Subalit, sa mga sinaunang aklat ng mga panaginip, maaaring itong magtala ng lungkot at nawawalang pag-asa hinggil sa isang minamahal na tao. Kung makakakita ka naman ng bubuyog na umaligid sa isang bulaklak, ito ay nagpapahiwatig ng kasiyahan sa pag-ibig o pag-ibig na darating sa iyong buhay sa lalong madaling panahon. Ang mga bubuyog na nagtatrabaho at gumagawa ng honey sa iyong panaginip ay nagpapahiwatig ng tagumpay at swerte. Ang pagkakaroon ng pulutpukyutan ay nangangahulugang malalaman mo ang mga bagay na iyong ninanais malaman. Ang mga galit na bubuyog ay maaaring nangangahulugang kabiguan at hidwaan sa trabaho. Kapag may nangangagat na bubuyog sa iyong panaginip, ito ay isang tanda ng kabiguan at alitan. At kung ikaw ang kagatin, maaaring magkaroon ka ng isang kaaway. Kapag nananaginip ka naman na pumatay ng isang bubuyog, ituring ito bilang isang tanda ng isang bagong career. Ang bubuyog na ito, na itinuturing na banal at kapaki-pakinabang, ay masasabing iyong sinugpo sa iyong panaginip, na nangangahulugang haharapin mo ang mga bagong hamon. Ang lumilipad na mga bubuyog sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na magkakaroon ka ng kasiyahan sa mga darating na araw. Kung nakikita mo silang naglipad sa paligid mo, ito ay isang positibong tanda na maaari mong malampasan ang mga hadlang at magkaroon ng kasiyahan sa pag-ibig.
Kung ikaw naman ang bubuyog sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugang paparating na ang masipag na trabaho. Sa pagtatapos, tandaan na ang mga panaginip na may kinalaman sa bubuyog ay maaaring magdala ng malalim na kahulugan at gabay sa iyong buhay.